Magandang hapon mga kalamba. Uh, ako po ay dito sa bubong ng aming ginagawa ngayon. Ito, papakita ko sa inyo ang bubong na ito. Aray, sakit na katawan ko yan guys. Mga kalamba, no? Ayan, titingin ko sa iyo. Ayan. Ayan, yung kasama ko kalamba, mga kalamba, yan, oh. Yan po yung ginagawa namin ngayon. Yan yung activity namin ngayon, mga kalamba, yan, oh. Ayan. Yung kasama ko, ayan. Yan po, mga kalamba, no? Ah, tingnan po natin sa baba. Ah, ito. Ito po mga kalamba. Papakita ko sa inyo kung paano ang mga spacing niya, mga bakal na yan. Ayan, oh. Aba, ayan. Yung isang kalamba na yan, ilamba-lamba ko yan mamaya. Ayan. Ayan. Oh, ayan mga kalamba, no? Ilamba-lamba natin mamaya yan. Ayan, oh, ito. So ngayon mga kalamba, no, um, <coughs> excuse me. Um, ito mga kalamba, nakikita mo to mga kalamba, walang lum walang lumawit, di ba? So, anong dapat gawin natin diyan? Ang bakal na ganyan lang, no? So, magdudugtong tayo mga kalamba, i-offset po natin yung dugtong natin. Gusto mo bang sasampulan ko mga kalamba kung paano? Para makikita mo, pero okay lang, sige, wag na. <laughs> Wag na kasi <laughs> oh, ayan. Sa susunod na lang, para baka mamaya papakita ko sa'yo, wala na akong ipapakita sa susunod. No, mga kalamba. Ay, okay na nga yan, Kel. Oh, shout out, Kel.
Umuwi ka na, Ken. Kay Marisa daw. Sayo daw kay Marisa, Ken.
Oh, shout out daw, uh, mga kalamba, no? Ah, ito po, ipapakita ko po sa iyo ang view lahat. Ayan, ayan. Mula dyan, igagano natin, no? Sa dami ng poste yan. Ito ngayon, ito naman, magbabakal na kami mga kalamba, no? Ah, para po sa third floor uh, slab yan, yung mga biga na yan na ginawa namin. Ayan. Maraming biga yan mga kalamba. Isa, dalawa, tatlo, apat, anim. Anim ba? Isa, dalawa, tatlo, apat. Dalawa sa gitna mga kalamba.
Kumakain ba kayong gagamba? Alam ba?
Dalawa. Bali, anim yan mga kalamba, no? Ah, ito po, may titingnan natin yung mga lugar na ito.
Dalawa yan dyan eh.
Yan, kalamba. Pakita mo, oh. Nasa taas ako ng bubong, kaya yung puno naman gana sa halos nasa kalahati po ako mga kalamba, no?
Dito, tapos.
O so, pag-uumanhin niyo na lang po kung ano may mga mali ko. Sana naintindihan niyo mga kalamba. Maraming maraming salamat mga kalamba sa suporta niyo. Huwag kang makalimot mag-like at mag-share at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga mga content, sa aking mga post araw-araw.
At kumain ng gagamba.
Subaybayan niyo po lagi mga kalamba. At suportahan niyo po si PapaRuel Vlog.
Mga Calamba, maraming maraming salamat.
Ay, isa. Mga Calamba, isa-isa. Tayo-tayo, tayo lagi.
Bye-bye! Yahoo!